Ayan. Di ba? Sabi ko, ay! Hello! Kumusta? Ako ang inyong ating kwentista na si Ate Jifa. At ito naman si...
Hi! Hello po sa inyo! Ako naman po, si Jepoy!
Ayan. Hello, Jepoy.
<laughs> Hello po, Ate Jipa!
Hello sa inyo. Ah, Jepoy, alam mo ba kung anong buwan na ngayon?
<laughs> Ay, opo! Alam na alam ko po yan! Di ba po, um, ngayon po ang Ber months? <laughs>
Tama ka dyan, Jepoy. Ber months na. Pero alam mo ba na ngayong buwan din ng Setyembre, ah, sineselebrate ang Philippine Services Month natin.
Wow! Pero, teka lang po, Ate Jipa. Ano po yung Philippine Services Month? Hindi ko po kasi alam yun eh. <laughs>
Ah, ganito yan, Jepoy. Ang Philippine Services Month na yan, isa yan sa ating selebrasyon para sa ating mga kawani ng mga gobyerno, sa ating mga civil servants.
Wow! Ah, Ate Jipa, tanong ko lang po, bakit po kaya natapat po siya ng September? Pwede po bang sa ibang buwan na lang siya? <laughs>
Ah, ganito kasi yan. Para bigyan tayo ng iba pang ah, kaalaman tungkol dito at impormasyon, tawagin natin si Kuya Tom. Saglit lang ah. Kuya Tom! Pasok!
Ang buwan ng Setyembre ay napaka-espesyal dahil sa pagkakatatag ng Civil Service by virtue of Public Law Number five o ang... Kaya naman, iba't ibang activities ang inihanda ng Civil Service Commission para sa inyo tulad ng mga workshops, trainings na makakatulong sa inyong skills, mga forums at community outreach programs tulad ng Plant Run, kung saan dinaluhan ito ng iba't ibang kawani ng mga gobyerno at nagtanim sila ng mga puno. O di ba? Talaga namang makabuluhan. Ang lahat ng mga activities na ito ay nakalinya sa tema ngayong taon na Transforming Public Service in the Next Decade, Honing Agile and Future-Ready Servant Heroes with the sub-theme na Dynamism.
Ah, ganun pala yun. Talagang naka-emphasize ito sa importansya ng digital transformation, innovation, and excellence and continuity in public service.
Wow! Talagang amazing, Ate Jipa. Grabe tong kwentuhan natin ngayon. Talaga nga naman, siksik, liglig, at umaapaw sa mga impormasyon.
Tama ka dyan, Jepoy. Ang kwentuhang puno ng kulitan at matututunan.
<laughs> Kaya naman, see you next time dito lang sa Kuwentuto!
Kuwentuto! Muli, ako ang inyong ating kwentista na si Ate Jifa. Kasama ko si...
Ako naman po, si Jepoy!
Na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro.
Magdadasal at magbabasa ng libro.
Dahil sa National Library of the Philippines, mag-enjoy kay Tito!
Mag-enjoy ka rito!
Hanggang sa muli!
Paalam!
Paalam! O Jepoy, no? Naku, talagang excited na ako sa mga
Ang serbisyo sibil ng bayan ko,
Opo, ako rin po talaga, Ate Jepa. <laughs>
Excited na ako. Sumali ka ha, baka mamaya pwede ka palang sumali sa mga iba.
lingkod na tunay ngayon at kailanman. Laging tumutulong, laging nagpapayo, at sa kawani ay siyang patnubay.